Karma! Ganyan daw ang nangyari sa isang riding in tandem matapos mang hold up sa isang babae sa Quezon City kagabi. Ang isa sa mga hold-upper patay sa tama ng baril. Nasa gitna ng aksyon si Amber Gonzales.
Wala nang buhay ang lalaking ito na kinilalang si Billy Manlapaz habang nakabulagta sa kalye ng Biak na Bato sa Barangay Santo Domingo, Quezon City kagabi. May tama ito ng bala sa katawan na kanyang ikinamatay. Sugatan naman ang angkas ng si Charles Jacinto. Mga sospek daw sa panghuhold up ang dalawa pero hindi pa malaman kung sino ang bumaril sa kanila.
Pina, ang binigay sa aming info, yung black and white na motor, tapos nakaputing t-shirt. So ginawa ko, pinaano ko yung mga tao ko, pinarobing ko, nag-ikot-ikot kami para makita uli. Tapos mga quarter to ten, tumawag sa akin tao ko, meron daw dito nakikitang patay.
Wala ring nakitang armas sa crime scene maliban na lang sa lighter na hugis baril na posibleng ginagamit umano nila sa panghuhold up. Dumating naman sa lugar ang babaeng na biktima umano ng dalawa pero hindi nakita sa gamit ng mga sospek ang nahablot na cellphone nito. Nang makita naman ng babae ang sugat ang angkas ng motorsiklo na si Jacinto, positibo niya itong itinuro.
Siya po yung nasa loob po, siya po yung humugot na humila ng cellphone ko. At siya po yung nakasakay doon. Kahit hindi niya, kahit hindi nabalik yung cellphone ko, ayun na yung karma niya eh. Good luck na lang sa kanya.
Posibleng maoperahan si Jacinto pero mahaharap pa rin siya sa kasong panghuhold up. Tuloy namang inaalam ng mga pulis ang motibo at kung sino ang bumaril dito at sa napatay na kasamahan. Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty fifteen.